Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Kram sa 2 days prep ni Sak Maestro at Sur muntik-muntik nang matalo kay JR0. So tara! Sa pag-guest nga ni Kram sa YouTube channel ni Tiny Montana na Rate My Bar, dito ay tinanong ni Tiny kung posible daw ba ang sinasabi ni Sak na 2 days prep.
Speaking of Sak Maestro, bro, bilang battle MC, nabalik lang sa akin si Sak Maestro kasi palagi niyang linya yung 2 days na preparation, di ba lagi niya sinasabi, oh, 2 day prep.
2 days prep.
Ito ang question ko lang. Bilang battle MC, posible ba talaga yung 2 araw na preparasyon?
Oh yeah, kasi nung huling ano niya, nung laban niya kay Husky noon, nakita ko siya sa VIP room nagsusulat, <laughs> nagtatapos ng rounds. Mamaya na yung battle niya.
Oo, posible 'yon, yung tatapusin mo yung rounds mo. Pero I mean, yung memorization kasi nakasunod yung kasunod ng pagsusulat eh.
Oo.
I mean, posible ba siya na in a span of 2 days, nandun ka palang magsusulat, tas doon mo palang i-memorize?
Eh, kasi may ganun yan sa sobrang sobrang sanay na sanay na yung utak mo diyan na magkabisa. Pag nasulat mo yan ngayon, posibleng bukas kabisado mo na eh. Or ano, mamaya makabisado mo na ng may spit mo ng diretso.
Oo nga.
Kaso sobrang risky na niya kasi
Hindi, parang, yun na nga eh. Parang kanta lang yan.
isang ganun lang.
Habang sinusulat mo yan, na tumatatak sa utak mo yan eh. Pero ang tanong ko, given ng yung mga factor sa paligid, like yung pressure, andyan yung crowd, lahat-lahat, tapos yung madidistract ka pa sa kalaban mo, sobrang risky nun para sa, kumbaga, malaking factor siya para mag-choke ka eh, no?
Ah, totoo yan. Totoo talaga. Kaya maapektuhan yung performance mo pag hindi sanay yung isip mo dun sa nasulat mo kasi parang sariwa pa eh.
Oo.
Sa kabilang balita naman sa vlog nga ni Pistol, dito ay tinanong niya ang mga MCs kung kanino sila pinakanadalian nakabattle. Sa preparasyon, sa pagsipat ng anggulo o anuman, dito ay tinanong niya si Rapido at sinabi niya nga ay si Lax. At tinanong naman si Lax, sinabi niya kay Rapido.
Sa lahat ng mga nakalaban mo, hindi naman sa pagmamayabang, no? Kanino ka pinakanadalian?
Nadalian? Sino ba madali? Si Luxuria. <laughs> Si Luxuria kasi maraming anggulo sa babae, di ba?
Oo.
Pero pinakamasarap kalaban.
Mayabang. Sa lahat ng mga nakalaban mo, kanino ka pinakanadalian?
Rapido.
Rapido? Sabi din ni Rapido, ikaw daw eh.
Yung nadalian din daw sa akin.
Nadalian daw siya sa'yo.
No, real talk lang.
Kay Rapido.
Kasi wala akong gigil sa kanya eh.
Hindi mo siya trip.
Wala siyang market eh.
Tangina mo.
Sabi ko kung dinurog ko siya, men, hindi wala nang nanood ng laban.
Oo.
Oh, kasi hindi naman papanoorin yun kundi dahil yun sa aking round 1.
Sige.
Kaya mo yun, man.
Nice one. Ang inang angas.
Real talk lang.
Bigyan niyo ako ng mga tulad ng pistolero.
Ulul, tangina mo.
Yung talagang nagdadala. Tsaka yung mga magbabalik sa gig ko kaya kata.
Yeah.
At sa kabilang balita pa, hinulaan nga ni Flick G at Crazy Mix ang mga TF ng mga MCs. At dito ay ang hula nila kay Pistol ay 150k daw ang TF nito.
Magkano TF ni Pistol sa tingin mo? 100 plus. Ah, oh, syempre. Mga 150. 150. 150 ano.
Sa huling balita, sa pag-post nga ni Surgenio matapos ang Isabuhay first round kontra JR0, dito ay sinabi niya na nakuha ni JR0 ang respeto niya at nauga daw siya dito, lalo na sa mga King J na linya. At sa pag-announce nga ni Enigma sa nanalo, dito ay maririnig ang mga tao na nag-usap na malakas daw ang pinakita ni JR0.
Sur. Malakas din si ano, oh. Malakas. Para sa akin, kahit one round kasi malakas.
Kung kayo ba ang tatanungin, sino ang nakikita niyo malaking balakid kay Surgenio para makuha ang titulo ng Isabuhay? Kung ano man sa loobin mo ay comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.
Arik, ingat ka sa taong to, buraot. Hindi naman ako rapper na nanguhusga. Adik na yan sa damo at lalong sa sugal yata siya'y nalunod na. Maliit na nga lang yung sahod. Tapos tong gagon to nagkukus pa. Yung kinikita niya sa sabong, abay sabong din lang napupunta. Kupal ka.